Samahan niyo ako. Excited ako kasi nakabili ako ng buko juice.
Hello! Namalengke ako ngayong araw. And hindi ko ina-expect kasi nag-request yung anak ko na bumili ng ito raw ang ulamin namin. Eh, nagpunta pa kami sa Costco. Kaso naman, wala naman akong nabili nito sa Costco. Kasi sa Costco, kung gusto mong bumili nito, dapat mas maaga ka. Itong burikama. Mahal nga eh. Oo, 480. 480 ang isa. Tatlo. Ito maliit pero 437. Alam nyo guys, kung bakit binibidyo ko to. Kasi natutuwa ako. Nakabili ako ng pineapple and milk. Kung ano-ano. Ito lang. And ang mura din ng nabili kong bawang. Kasi pag bumili ka nito sa Aeon, tatlong piraso lang, nasa 400. Alam niyo ba guys ito? 600 lang bili ko. Pero hindi kami sa Costco nakabili dahil itong nabili ko lang sa Costco. Ito lang. Ito lang. Kasi nga, kaya kami nagpunta ng Costco is para Joe ng ano, ng blue pin or yellow pin. Yellow pin ata ang buri. Eh, parehas lang naman yan. Blue pin or yellow pin. <laughs> Diba? Ayan. So, ito lang ang purpose. Kaso medyo tinanghali kami. Kasi kung gusto mo bumili sa Costco ng ganito, ng Joe, ng yellow pin, dapat early ka. Eh, nag-lunch muna kami. Pagdating namin doon, wala na. So, not good na kumain muna kami dahil naubos. But then, kahit okay rin naman, masaya ako kasi nga nakabili talaga ako. Sobrang saya talaga ako, nakabili ako ng buko. Ayan, gusto ko siyang tikman, guys. Pero before anything else, ito mga gulay ko ngayon. Ito yung favorite namin natto. Favorite ng husband ko. Ilagay natin ito. Tuwang-tuwa ako sa bawang ko, guys. Oh, ang dami nito. Parang ilang grams to. Siguro may kalahati. 1 kilo to. May 1 kilo to. Dami, oh. And yung lemon, importante lagi ako may lemon kasi nagle-lemon water ako. Diba? And cereal. First time ko lang bumili ng cereal na matcha. Mahilig kami sa cereal, pero hindi ako bumibili ng... Mahilig kami sa cereal. Ito katulad nito. Konti na lang naman. Mahilig kami sa cereal, pero Hindi, yung regular, yung natural, ano lang, color. Ngayon lang ako nakabili nitong same brand sila. Pero, ito, matcha. First time lang akong bumili. Titikman ko kung masarap din siya. Kasi masarap din daw ito. Ito naman yung pineapple na nabili ko sa Costco rin to. Yung prutas nabili ko sa Costco. So, ito, dadalhin ko to sa Saturday sa potluck namin. Ito yung, hindi, at least hindi na ako magluluto. Di ba? Ito, favorite namin, daikon. Pickled na siya. So, ika-cut ko na lang siya mamaya. Ito, para naman to dun sa, kasi iihaw ko lang itong buri. Iihawin ko lang to. So, Japanese style. Ano ba to? Ito, ano ba yung daikon? Radish. Yan. So, kakadkadin ko lang yung radish para... And, bumili ako ng yung purple na cabbage for my salad. Mabibili mo lang ito, cut na. Cut na siya. So, ilalagay ko lang sa aking salad mamaya. And, ang favorite naming mag-ina, cheese, blueberry cheese. So, favorite namin siyang kainin. Pag, parang pag gusto mo, nagugutom ka pero ayaw mo pang kumain ng heavy. So, kukuha lang kami ng isa, kain. Ano to ay 6 pieces ang laman ng isa. Pero before anything else, mas gusto ko muna itong tikman. Ito. Diba? Puno na naman ang gulayan ko. Sabihin na naman ng asawa ko, bili ka na naman, tapos hindi mo naman iluluto. Kasi guys, wala akong oras magluto. Dahil ito nga yung dahilan, kaya ako nag-video ngayon. Let's open it. Tikman natin. Ayan, no? Ang galing, no? Nakasilang siya dito and may butas na, oh. Then, may straw na rin siya. So, very convenient ka. Siguro kahit nasa picnic. Tikman ko nga. And, sana nga meron siyang laman. Kasi meron akong pang salad dito. Sana may laman, no? Pop, sip, and enjoy easy. Paano kaya to? Baka kailangan kong tanggalin. Ready to ano raw eh. Anong use? Bakit may ganito? Diba? Walang ano eh. Walang... Ah, sandali. Baka...
Pop sieve. Ready to drink. Wala naman akong lagay kung paano. Kung paano gagawin. Oh. Refrigerate. Keep refrigerated. Pull the tab. Oh, pull the tab. How to enjoy. Pull the tab. Flip over and pull, pop. Oh, na-pull over ko na. Pull over and pop. Apply pressure to flatten the bottom. Ah. Oh, remove the label, di ba? Pull. Nahila ko na. Ay, I see. Eto raw, itanggalin ko raw muna to. Ayan. Kaya naman <laughs> pala. Andiyan nga, dyan nga. Ayan. Ganon. Then, pag pull the tab, flip over, flip over, and pull. Apply pressure to flatten. Okay. Ano, ba't ayaw pa rin? Ah, bumababa. Bumababa naman. Ayaw naman eh. Ah, ganito. Wala eh, ayaw eh. Ayaw. Ganon. Ganon siguro bukas na. Ayan, nabukas na siya. Kailangan ko pang gumawa ng, ayan na guys. Ang sarap. Saan kaya galing to? California? Yan kung ano ba. Anatem. California? CA, di ba? California. Sarap. Ito talaga yung dahilan guys kung bakit ako ay nag-vlog, napa-vlog bigla. Kasi nga nakabili ako ng buko juice and masarap.
Siguro to mas masarap pag nilagay ko sa ref. Pero galing naman siya sa ref nung binili ko. So yun lang guys. Ito nga, natutuwa lang ako. Shinare ko sa inyo dahil nakabili nga ako ng buko. And good for health naman ito. Kaya that's all. Thank you so much. May God bless us all. Charang! Buko!
ただ甘いだけ。うん。そう。何のあれもない。これ一